Hey guys, for today's video, ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano ako magbigay ng grindalworm sa mga isda ko dito. Yung grindalworm nga pala guys, ay maliliit silang parang bulate. Ayan, yung mga puting yan. Tapos napakadali lang nilang i-culture kasi dog food lang yung pakain. Tapos ayun, high in protein to, kaya naman kung gusto nyo nito magpadami ay meron nga kami ditong pina-out na grindalworm starter culture. So PM nyo lang ako guys. Ay, so ang gagawin nga lang natin ay, ayan, yung mga guppies ko ang ibibigyan ko dito. Ay, so igaganyan nyo lang. Tapos ayan na. Yan. Diba? Diba? So ganyan lang yung pagbibigay sa mga guppy natin. Isasawsaw nyo lang guys. Yan. Gustong gusto nila yan. Diba? Unli pakain to. Ayan. So kung need nyo ng grindalworm, PM nyo lang ako guys.